Good PM po! This is Ella Babe. Naku, grabe talagang buhay to. Saksakan ng init. Pero ako po napadpad naman po dito po ngayon sa Valenzuela City, sa BBB. Kung saan narito po kami sa Lugawan ni Tonyo sa Valenzuela City, along BBB, MacArthur Highway. Kasi po, makikipag-date ako. Alam niyo ba kung kanino? Hindi na po sa sarili ko. Magkikita kami ng BFF ko. Tara, samahan po ninyo ako. Tikman po natin ang lugaw ni Tonyo.
After 75 years, napadpad po ako sa Lugawan ni Tonyo dito po sa Valenzuela branch nila sa may BBB. Balita ko, masarap daw dito. Ayan po ang itsura po ng branch niya, along highway po siya. Nagugutom na ako at magkikita kami ng aking BFF after 75 years. Ayan ang mga bago nilang promo, may halo-halo at kung ano-ano pa. Next naman po dito ay yung mga pansitan po nila. Ito na po siya, ang mga menu nila ng pansit. Ayan po. At ito rin po pala, ipapakita ko na rin po sa inyo ang kanilang pasilyo. Ayan po, pasok na po tayo. Gutom na gutom na po kasi ako. Magkikita na kami ni BFF dito po sa loob ng branch ng Lugawan. Ayan na po, naglalakad na po kasalukuyan ng lola ninyo. Ayan, 360 muna, pakita po natin ang itsura ng branch po nila. Grabe, nakagutom ang lola po ninyo. Pero poise na poise kahit medyo hagarda ng kaunti. Ito po ang menu po nila. May mga lugawan, rice meals, pansitan at kung ano-ano pa pa. Meron din pong mga halo-halo at kung ano-ano pang dessert. Ayan, nakapila na po kami. Umu-order na po kami ng aking BFF. Ayan, pinas na pinas at medyo gutom na din po ako kahit hindi naman po halata. Ayan na po tayo. Ito na po yung paunang order po namin. Grabe ka overload ang lugaw. Oh, wow! Diyos ko, natatakam na ako. Umorder kami ng plain lugaw saka ng beef lugaw. Umorder din kami ng lumpia na matagal ko na rin namang hindi natitikman. May libreng iced tea pa ang aming kakainin. Ito po ang aking minamahal na BFF. Naku, talaga naman, after 75 years, nagkita na po kami ng minamahal kong BFF. Ay, Diyos ko. Yan, kakain na po tayo. Grabe ka overload. Diyos ko, may egg pa pala. Nakalimutan ko bukod sa mga kikiam chips at saka yung beef. Ayan, tikman po natin. Oh, wow! Diyos ko po.
Tom Jones sa Tom Jones na ang lola po ninyo. Ayan, susubo na po siya. Halo-halo po muna natin. Iyan, ang laki-laki ng mangkok. Ayan, Diyos ko, gutom na gutom na. Tikman natin. Sarap! Grabe na itich. Diyos ko, grabe ka overload. Ihip mo, napakainit kasi. Iyan, charap-charap. Kain po tayo ng lugaw. Ito naman po yung aking BFF. Kumakain po siya ng plain lugaw. Ayan, sarap na sarap din po siya. Tikim daw tayo. Sige, kain ka lang, aking mahal na BFF. Ayan, hinahalo na. Next naman ang lumpia. Hatulan na natin ang lumpia kung saan bida sa lahat ng pistahan at handaan. O talaga nga naman, ito po siya. Piniflex ko na si lumpia. Tikim natin. Ay, grabe! Diyos ko, kalutong-lutong na lumpia. Kasarap-sarap pa at maraming laman at sahog. Gutom na gutom po ang lola po ninyo. Sarap na sarap pa. Tingnan nyo naman, emote na emote pa.
Ay, grabe. Nakakapagod na araw ito. Grabe talaga, kabisi po namin. Naging masaya naman po ako habang ako po ay nasa bakasyon at nagba-vlog din po ako. Ay, Diyos ko po. Nagkita na po kami after 75 years ng aking BFF. At naging masaya po ang aming bonding moment. Busog na busog pa po kami. Grabe ang aming natikman na lugaw overload. Super, super, duper sarap po siya. Ay, nako, Diyos ko. Sana ay makapasyal po uli ako o kaya ay magkaroon po sila ng branch po malapit po sa amin sa South. And once again po, this is Ellababe, now signing out. Bye-bye!